Hello, mga kabasura! Dumating na nga pala yung isang buong balikbayan box na nanalo na taga Agusan del Sur. Heto nga pala yung video nila, tuwang-tuwa talaga sila, mga kabasura. Sino ba naman ang hindi mapapasana all kapag nakatanggap ka ng isang buong balikbayan box na libre lang?
Hi, Tatay Ron, Nana. Salamat kaayo ani.
Salamat, Tatay Ron. Magipaningot jud ko, gipaningot ko kumalasa.
<laughs>
Uy. Wow.
Ay, dako man, mahal. Ay, ito speaker, mahal. Kuha ni mahal.
Unsa man siya?
Uy, oh, si may ampli, mahal.
Ampli ko na, di kay si may ampli.
Ampli siya.
Speaker.
Ano na siya speaker.
Napaya. Ah, napaya. Napa, mahal.
Wow, Tatay Ron, thank you.
Ito butang mahal ito. Lamisa.
Laptop ko kita.
Laptop ang keyboard. Narang laptop.
Mga laptop it, mura ra nag TV, mga taga man ni ako kauban oy.
So di ay. Yung ka laptop ni.
<laughs> Dili na laptop ko to ko computer ba?
Aw.
Kani pang bibi.
Ay, nara.
Ah, tablet. Ay, dako.
Tatay Ron.
Wala akong dako dai siya. Ipagawa na iya. Kuha na speaker diya, mahal.
Unsa man ni?
Bukay na sa speaker no, natanggal na. Mataod man na.
Ah, dili na ko magduwag Mobile
Ito, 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 babaw, ito, babaw. Itindog.
Samsung.
Ito, babaw.
Kinay kay mabunot.
Hindi na po diya, mahal kay.
Biragot.
Ka nag-stop toys ni Asrel eh.
Israel. Israel.
Mulipay ko na siya ba.
Israel. Israel.
Uy, panggoy, man ka to pa man.
Israel. Israel.
Ayaw ba? Kinatupa na. Tatala jud ka da.
<laughs>
Di lagi na umata.
Israel. Israel. Kahit mo matang. Israel ah.
Dira.
Makadala-dala na tang mahal. Gusto ta mag na out ligo ligo ay di pa charge saksak di ay. Ana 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 ana.
Ito.
Ito na kilid butang mo nagay na gamit bogay na kuan niya monitor.
Keyboard.
Diyan ya.
Mouse.
Thank you, Tatay Ron. Thank you. Salamat kay Tatay Ron, oh.
Wa pa nagpasalamat eh.
Bali, heto na nga pala yung computer nung sinet up nila. Grabe, napakaganda talaga, mga kabasura.
Charger, saksak na.
O, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam, mga kabasura!
Salamat, Tatay Ron.